Pinatunayan naman ng isang bar exam passer na hindi hadlang sa pangarap niyang maging abogado ang kanyang kapansanan. Ang pag-aaral kasi niya ng abogasya at pagkuha ng bar exam, tinapos niya kahit hindi nakakakita. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Hindi madali ang pag-aaral ng abogasya. E paano pa kaya kung bulag ka o walang paningin? Tulad ng isang bar passer na pinatunayang hindi hadlang ang kapansanan para makamit ang pangarap na maging abogado. Tinaguri ang isa sa pinakamahirap na pagsusulit ang bar exam. Pero wala na sigurong mas hihirap pa kung mag-aaral ka nito nang walang nakikita. Tulad ni Attorney Martsu na diagnose ng retinopathy of prematurity kung saan sira ang retina ng kanyang mga mata.
My left eye is no vision at all, and yung max vision ng aking right eye is counting fingers at 2 feet. Hindi na po siya reliable when it comes to reading and even walking distance.
Tubong Sarangani ang 27 anyos na bar passer. Nagtapos siya ng kursong abogasya sa Mindanao State University sa General Santos City. Dahil wala nang pakinabang ang mga mata lalo na sa pag-aaral sa law school, tenga ang kanyang gamit sa pagbabasa.
We are assisted by a non-visual desktop access. This is a software po for us. Ang mechanism niya is yung input ng laptop namin ay binabasa po sa amin ng software or ng screen reader. Meron na ho itong capacity to assist us in terms of reading and even in terms of writing.
Pero minsan nang sinukuan ni Martsu ang pag-aaral sa law school, kinuwestiyon niya na rin ang sarili kung para sa kanya ba talaga ito lalo't hindi madali dahil sa kanyang kondisyon. Ngayong matagumpay nang nakapasa si Martsu sa bar exam, gusto niyang ipagpatuloy ang legal practice sa litigation. Malaki ang pasasalamat niya sa kanyang pamilya at mga kaibigan para maging gabay at taga-suporta sa mapanghamong buhay. Kaya para sa mga nawawalan ng pag-asang ipagpatuloy ang pakikibaka sa tagumpay at pangarap, payo ni Attorney Martsu,
Pray for it, fight for it, make your dream a necessity, and then eventually it will all fall down.
Tulad ni Attorney Martsu, kayang-kaya nyo rin ito mga paps. Ika nga nila, basta't may tiwala sa sarili, diskarte at pagpupursigi, makakamit mo ang inaasam-asam na tagumpay. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.